Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ito nga sina Donny at Belle spotted sa reception ng kasal ng kaibigan nilang si Robi at Maki. Konfirmado nga na dumalo itong sina Donny at Belle sa kasal ni Robi na talaga namang nag-iwan ng kilig sa lahat nga ng mga bablis. Sobrang ganda nga ni Belle sa kanyang isinuot na pinost ni Jake Galvez sa kanyang Instagram account na kaagad ngang pinusuan ng maraming netizens. Itong ating Donny naman ay isa nga sa mga groomsmen ni Robi na alam naman natin kung gaano nga ka-close ang dalawa noon pa man.
One thirty-two. One thirty-two.